Ano, makatulong ha? Pray lang tayo.
Apo.
Laban lang. God bless.
Thank you po. Sakto nga po, nahihilo po ako eh.
Ha?
Ilang araw ko na po dinadaing sa mama ko na nahihilo po ako.
Bakit?
Hindi ko po alam, gusto ko po magpacheck up.
Mm-mm.
Pero wala po kakayanan.
Walang kakayahan. Magpa-check up.
Opo. Sakto-sakto po ito, Daddy Frankie. Salamat po.
Mapagpa-check up ka na ba?
Opo.
Da- Pa-check up pala eh.
Papatiga po.
Dagdagan na natin. Oh, another two thousand.
Salamat po.
Mm. Huwag kang, ano, laban, huwag kang mawala ng pag-asa. Lagi kang magpe-pray. Ha?
Daddy Frankie, yung ano, may followers kayo dito, ah, bali may sakit po siya.
Hi, sir.
Pero ang kwan niya, yung mala ah, malaking tao.
Malaking tao.
Oo, ay halos hindi kwan, hindi makalakad.
Hindi.
Nandyan lang po sa kanila. Anak ni Chef.
Ilang taon?
Uy, ayan siya, oh.
Oh.
Oo.
Sabi mo hindi makalakad.
Ay, po na may saklay.
Oh. Ano nangyari sa kanya?
Yung sakit ni Chef.
Napudpud yung jeans niya, sir.
Ha?
Naubos yung jeans niya.
Naubos yung joint?
Parang nalaglag yung ano niya.
Pero dati nakapaglakad naman. Sayang naman, ang laki pa naman niya. Hi, kuya! Ang laki mo naman. Kumusta ka na? Ano pangalan mo kuya?
Joboy Salomon po.
Juby?
Joboy po.
Joboy Salomon.
Opo.
Ilang taon ka na?
Ano po, twenty-four.
twenty-four. Ano nangyari sa'yo?
Na-injury po dito eh, nung sa ano po, kakatulak ng mabigat. Parang ano daw po, hindi na kayanan ng joint.
Ah, okay lang makipagkwentuhan sa'yo? Okay lang idikit ko tong mic? Ha? Ayan. Ano pangalan mo ulit? Sorry.
Joboy Salomon po.
Joboy. Sir Joboy, magandang uh, araw sa'yo. Pakilala ako. Ako si Daddy Frankie. Ayan. Nagulat ako at uh, sinabi sa'yo ng, uh, sabi sa akin ng mga ano, sinabi nila yung uh, kalagayan mo na hindi ka raw makapaglakad. Pero nagulat ako, naglalakad ka, may saklay.
Opo, nagsasaklay po.
Anong height mo?
Hindi ko po alam eh, pero ang alam ko po, last po ng, last po na nakapag ano ako ng height, six five po.
six five ka. Pwede ba tumayo ikaw? Ah, nanliit ako. Ano? Kailan nagsimula yung ano, yung sakit mo na yan?
Ano po, twenty twenty-two po.
Anong edad ka nun?
twenty-two.
twenty-two ka.
Pero dati, normal naman.
Normal naman po eh, nagtatrabaho po ako nun eh. Habang na ano po, habang hanggang sa napudpud po, doon ko na nalaman na busta pala yung joints ko.
Nauubos yung joint?
Opo.
Napa-check up ninyo yan?
Opo, napacheck up na rin po sa ano po, sa Banawe, ano po, orthopedic.
Oo.
Um, ano, Quezon po ata yun.
Quezon, o ano sabi nila sa'yo?
Parang ano daw po eh. Parang masyado pang bata.
Hmm.
Kasi pag, pag pinirsa pong operahan or pag inoperahan, baka po ano, mabasag. Ganun po.
Y- yung joint mo.
Opo. Pero ang sabi daw po, masyado pang bata. Para pong, parang hindi pa pwedeng operahan.
Oh, pero anong edad mo na? Ba't sabihin parang bata pa?
Hindi ko rin po alam eh. Yun po yung parang sabi po ng ano, espesyalista.
Sayang, no? May asawa ka na ba?
Wala po.
Ah, wala pa. Binata pa.
Opo.
So, hindi ka na nakapagtrabaho ngayon.
Hindi po.
Saan ang bahay nyo?
Yan po.
Ah, okay. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po? Ah, ilan na ba? Ah, lima ay apat po ata.
Apat. Ba't hindi ka sigurado? Hindi mo alam kung ilan yung kapatid mo. Hmm? Nagbasketball ka ba dati?
Hindi po ako marunong mag-basketball po eh. Pag ano lang po, ah, gusto ko lang po mag-practice-practice lang po.
Hmm, nagpa-practice ka rin dati.
Lang. Pero yung sa hilig ko, hindi po talaga eh.
Pero sa... Oh, ah,
Lagi pong injury. Pag, pagtalon pa lang, <laughs> tapilok na po agad.
ah, pagtalon pa lang. Sayang no, ang laki-laki sana. Hmm?
Oh. Hindi ko in-expect po na kayo po yung mapupunta dito eh.
Ah, hindi mo inaasahan.
Pero napapanood po kayo lagi. Opo.
Napapanood mo si Daddy Frankie.
Opo.
So, paano yung routine ng buhay mo? Hindi ka na nakapagtrabaho talaga.
Hindi na po. Ganito na lang po, ano, ah, pag pagod na po, kakaupo, higa na lang, ganun po.
Mm-mm. Tapos itong upuan mo, sa'yo talaga yan. Pinagawa na.
Opo, ginawa po ni ano po, kagawad po.
Ah, para sa'yo.
Opo. Siya na po gumawa.
Oo. Parang upuan ng kapre.
Oo, kasi po, hindi po pwedeng umupo ng mababa po eh.
Oo. Bakit? Pag natiklop?
Ito po, parang,
Ah, masakit. Ang laki, ang laki, namayat ka na, ano?
opo. Wala pong ano eh. Ang gastos sa ano po, mga vitamins, yan, calcium.
Ah, kailangan ng vitamins.
Opo.
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Wala po, wala po.
Wala.
Po.
Nanay mo?
Dito lang din po sa bahay po.
Paano kayo nabubuhay kung walang trabaho? Anong source of income?
Nakaano naman po si ano po, tatay ko sa barangay hall po.
Ah, sa barangay nagtatrabaho.
Ah, ano po siya? Chief barangay po.
Ah, okay. Sa peace and order.
Oo.
So, okay naman.
Okay naman po.
Nakakaraos naman. Okay, laban lang, bro.
Oo.
Ha? Bigyan kita ng pambiling vitamins, ha?
Oo.
Ay, wala na. Oh, oh one.
So, I love you.
Thank you po, Daddy Frankie.
Oo. Mm-mm. Ano, makatulong ha? Pray lang tayo. Laban lang. God bless.
Thank you po. Sakto nga po, nahihilo po ako eh.
Ha?
Ilang araw ko na po dinadaing sa mama ko na nahihilo po ako.
Bakit?
Hindi ko po alam, gusto ko po magpacheck up.
Mm-mm.
Pero wala po kakayanan.
Walang kakayahan. Magpa-check up.
Opo. Sakto-sakto po ito, Daddy Frankie. Salamat po.
Mapagpa-check up ka na ba?
Opo.
Da- Pa-check up pala eh.
Papatiga po.
Dagdagan na natin. Oh, another two thousand.
Salamat po.
Mm. Huwag kang, ano, laban, huwag kang mawala ng pag-asa. Lagi kang magpe-pray. Ha? Hindi ibibigay ni God sa'yo kung hindi mo kaya. Ha? Kain ka lang ng kain ng gulay.
Opo.
Tsaka vitamins. Ha? So, ayan. Mga kababayan, nadaanan lang natin si Kuya dito, dumaan ng Team Daddy Frankie. At uh, sinabi nila na mayroon tayong kapatid dito na may sakit sa buto. Kaya eto, sinasabi niya yung problema niya na kailangan daw magpa-check up. Pero dahil sa kawalan, kahirapan ng buhay, tinitiis na lamang kung ano yung kanyang nararamdaman. Kaya binigyan natin siya ng kaunting tulong pinansyal, mga kababayan, para mapagpa-check up. Ayan, muli po, mga kababayan, <clears throat> si Daddy Frankie po ay maglalambing sa inyo. Baka mayroon pa ditong hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, mangyari lamang po, subscribe natin at click na rin yung bell button. Nang sa ganon ay lagi kayong ma-update sa mga videos pa na i-upload natin. At syempre, share nyo rin tong ating mga videos sa pamamagitan po ng inyong pag-share, pag-heart, ay malaking tulong po yan para magkaroon tayo ng revenue, para may maitulong pa tayo, mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kagaya ni Kuya, sa mga kababayan natin na naghihirap, nasa laylayan, lalong-lalo na rin po sa ating mga lolo't lola, mga senior. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ah, nagagawa po ng Daddy Frankie ito dahil po sa inyong walang sawang pagsuporta. Maraming maraming salamat, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat. Salamat, sir. God bless.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Okay. <laughs>